Ang video na ito, mga kababayan, habang ako'y pauwi galing sa aking pasyente dito sa aking dinaraanan, sa gilid na yan, ay ang dami ko pong nadaanan na mga halamang gamot. Katulad po nito, mga kababayan, no, nadaanan ko po, ang dami, oh. <clears throat> Katulad nito, ito yung tinatawag na nyugnyugan. Nyugnyugan o sampa-sampalukan. Kaya tinawag na sampa-sampalukan ito, mga kababayan, ay may bunga sa likod. Ito po ay mabisa po na panggamot sa kidney stone. <clears throat> Sa kidney stone po, mga kababayan, mabisa pong panggamot sa kidney stone ito. Ang proseso po ng paggamit nito ay linalaga po ito. Ito, binubunot po yan. Ito. Ito. Binubunot po. Pag ganito po kalaki, binubunot po yan. Isang piraso niyan at ilinalaga po. At iniinom ng taong may kidney stone. Eksakto na po ito, mga kababayan. Tubigan nyo ng tatlong baso ito at ilaga nyo ng mga 15 minutes at saka nyo po inumin. Mabisa po ito sa kidney stone, mga kababayan. Ito ang tinatawag na nyugnyugan o sampa-sampalukan. Yan po. At maliban po sa kidney stone, ito, ang ginagamot pa po na isa nito, mga kababayan, ay yung ubo. Yung ubo po, yung makapit na ubo. Yung paos, yung namamaos na po, yung plema po ay nakadikit na po sa dibdib. Ito po ang isa sa ginagamit namin. Ang ginagawa po namin, kinukuha po namin itong talbos na ito, itong talbos na malambot na ito, mga kababayan, pati dahon yan. Basta't malambot pa po yung talbos niyan, ang ginagawa po namin ay pinipitpit po namin ito. Pinipitpit po namin ito at saka po namin kinakatas. Yung tao po na hindi gumagaling-galing yung ubo at matagal na yung ubo niya na kuwan at parang nakakapit yung plema niya, ay ito po ang ginagamit namin, mga kababayan. Pinipitpit po namin ito, pinipiga po namin ito, kinukuha namin yung katas niya at pinapainom po namin ng isang kutsarita. Isang kutsarita pag may edad na, ay isa pag bata, at isang kutsara pag may edad na po. Mga dalawang kutsara po, mga kababayan. Subukan po ninyo sa pag matagal na po yung ubo, sa loob lamang po ng mga 2 araw o isang araw, painumin nyo sa umaga Tanghali at gabi. Baka isang araw lamang po, mga kaubayan, ay wala na po. Magaling na po yung ubo. Tanggal na po yung ubo. At ito naman po, mga kaubayan, ito yung pinalabas ko po. Ito po yung pinalabas ko na tantandok. Ito po. Yung gamot po sa lahat ng uri ng sakit sa balat. Ito po. Lahat ng uri na sakit sa balat. Ang proseso ng paggamit nito ay pinipitpit po ito, mga kaubayan. Pinipitpit po ito at pag napitpit na po, ay itinatapal po sa parte ng may balat na may diferensya. Yung mga kinakain ng bakterya na balat, lalong-lalo na po yung mga eczema, yung mga nagtutubig kasi may mga bakterya po yun. Pinipitpit po namin ito at pag napitpit po namin yan, napakatas po namin yan, itinatapal po namin sa area na may diferensya na kinakain ng bakterya yung balat. At yun po, mga kaubayan, ay papatayin niya po yung mga bakterya na yon na sumisira sa balat natin, na kumakain sa balat natin. Ito po yung tinatawag na tantandok. Ito po ang halaman, mga kaubayan, na may kakayahan na pumatay ng mga bakterya kasi po, ito po ay mainit po ito. Mainit po ito para pong aksido. Itong halamang gamot na ito, mga kaubayan, na kung tawagin ay tantandok. Sundin lamang po yung tamang proseso ang paggamit nito, mga kaubayan. Yan po. At ito naman po, ito yung tinatawag na ngalog. Ito po. Ito yung tinatawag na ngalog. Ngalog o alusiman. Itong ngalog na ito o alusiman, mga kaubayan, ay napakabisa po ito. Napakaganda po ito para sa mga high blood. Para sa mga high blood po ito. Maganda po ito na panglinis ng dugo. Panglinis ng dugo po. Ang proseso po ng paggamit nito ay linalaga po ito. Linalaga lamang po ito. Yan, kukuha po kayo ng marami niyan at ilalaga po ninyo. Pagkatapos nyo pong lagain, ay inumin po yung tubig nito. Itong ngalog na ito, para sa taong high blood, sa taong marumi ang dugo. Pampalinis ng dugo ito para sa taong may high blood. Pampababa ng dugo ito. At masarap din po ito, mga kaubayan, na ulam. Masarap din po ito na isahog sa munggo, itong ngalog na Ito, nagkalat lamang po dito sa tabi-tabi ng daan ito. Hindi po natin binibigyan ng pansin itong ngalog, pero may mga benepisyo po tayo na nakukuha sa halamang gamot na ito ng ngalog. May mga karamdaman po na kaya niyang lunasan itong ngalog na ito, tulad nga po ng high blood, pampalinis ng dugo, mga kababayan. Subukan po ninyo, wala pong masama kung subukan ninyo itong halamang gamot na ito na kung tawagin ay ngalog. Marami pong salamat.